Good morning din po sa ating mga kapatid na nakatutok online. Uh, tunay nga na kinakabahan ako but I know that I can do all things through Christ who strengthens me. Amen? Amen. <laughs> uh, tunay nga na it's not about who the preacher is. It's about Jesus and His anointing. And I believe, I pray na siya po ang patuloy na kumilo sa buhay ng bawat isa at siya lamang ang maitataas sa ating kalagitnaan sa umagang ito. balak tayo po eh, Lord. <laughs> um, tunepin pin ibig sabihin proud ka, amen? So baka ano ka proud kang Lord. Mata ba? mga tamo. <laughs> amen. Proud pa mo na uh, siya ang pumili sa atin. Despite of our um, Itang kakulangan, itang despite na itang pagiging imperfect tamo, uh, pinili na katamong Lord. And because of that, proud tamo na iya, uh, inkiya katamang Diyos. In Diyos na buhay, na makapangyarihan, na kaya tayong uh, tulungan sa ating mga uh, pangangailangan. Amen? Okay. <laughs> okay. Um, so, ang topic po natin today is about Fear. And actually, sobra ako po makarelate kayo ng topic tamo kasi magmula po ng uh, sinabi ng pastora na iya ko po mag January. Ano po pumail ako isip ko yung aldo ngay ni. And minsan, na, kahit nang gagawang ko lulubya, tapos yung puso ko, bala mo lulundag yan naman. <laughs> Totoo po ita talagang sobrang kakarog ko kasi wala ko feeling ko, ako po deserve to Uh, preach, kaya nyo, parang mala, marakal ko pa kailangan ka na nabiyasa um, uh, sobrang karo ko po talagang uh, tinray ko na lumusot, magpalusot. <laughs> Itapong pong sinabi ko kang pastora, sabi ko, pastora, nung bisa kaya akong mag-preach Mexico. <laughs> Yako nang mag-preach Mexico, ikanaking lakmit, sabi ko mga Value po na sabi ng pastora. Sige yan, mag-preach ka Mexico. Ano. Mag-preach ka rin, lang, mate. So lalo ko pong, lalo yung may sakit ne. Makatadwa ko pa pala mag-preach. And then, pakisabihan ko lang rin po rin kaya abi leaders. sabi ko, nino kaya bisa mag, mag magpabayad? <laughs> Ma'am, yan ko 10,000 yung 10, mag-preach. Tapos sinabi ako po Ma yung ma'am, dahangin pong kapatad ng pastora. Sabi na, si ano, 15,000. Ika na ako pong sasabihan, 10,000 ne, eh, pero tinas ne, 15, but 15,000. May buko na yung pong i-consider, kaso sabi na, wa, na, ano, makalusot kang January, eka mag-preach. Yung problema, yun, eka sigurado na, yan na naka-schedule pastora. <laughs> so, bala mo yan naman, eh, Amen. And then I realized, I realized maybe it's about time. Amen. <laughs> it's about time to do this for God. Amen. It's about time to face your fear. So, in title, it's about facing your fear. Amen. And, Makipagbuklat ko po keng 2 Timothy 1:7 Ay, oh, tama. 2 Timothy 1:7. ko po. Okay, uh sa Tagalog po, ito ay sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng pagkatakot, sa halip binigyan na tayo ng espiritu ng kapangyarihan at pag-ibig at ng maayos na pag-iisip. So in other translation, uh, uh pagpipigil sa sarili. Amen? <clears throat> Tunay as Christians, uh, God has not promised uh, the believers a smooth journey, just a safe arrival. Bilang mga Kristiyano, hindi pwedeng doon lang tayo sa mga sa comfortable tayo. Amen? Tapos po, tangyay na comfortable, nakabisa. Balang po ako, balang may comfortable ko po, kayong pamag, pamamilang pera. <laughs> mag enjoy ko masyado kayong finance, na inkaharap ko laptop, kanyang kaya be, tineli. Tapos, mamilang kung kong tithes and offerings. So, parang anyang Inipin po para masyado yung malawot, di ba? Dati ka harap ko pera, ngayon marap ko po kayo. Pero, imburi na pong Lord na, in Lord, para po maging, mag-grow ta mo, kaya, kaya ta mong uh, spiritual life, kailangan ta go, to go out to our comfort zone. Makuha ta mo kaya comfort zone. Kasi, kailangan ta mong harapan din ang challenges kembieta mo. And sabi naping pastor, ako nung walang, kung walang challenges, walang changes, anapin. And because si Lord binigyan na tayo ng kapangyarihan, pag-ibig at maayos na pag-iisip, makakayanin nating harapin ang mga uh, ang mga pagsubok or circumstances na dumadaan sa ating buhay dahil sa tulong at biyaya niya, hindi lamang po sa ating ministry, mas marakal tamo po challenges when it comes kay personal life tamo. Misan kayong family, misan kayong kay obra, kayong love life, <laughs> o kaya misan naman kayong health tamo. So, uh, hindi natin maiiwasan na makakaramdam tayo ng fear. Amen. Pero sa umagang ito, gustong ipaalala ng Diyos na hindi iyon ang ibinigay niya sa atin. Ang binigay niya sa atin ay meron tayong power to overcome our fear. And, naroon din yung love. Isipang ang na namin connection kay fear at love. E po pag in love ka, itang bagay na dating emuwa gagawa, bagay na eka-comfortably, pero pag love mo itang tao at love mo itang, enjoy ka kaya gagawa mo, alang masakit. Balang po itang ating kang girlfriend, di ba? Dati yan mo bumaring manayo, pero dahil kaluguran mo itang panayon mo, kahit siguro five hours siya pang mami blas. <laughs> Agyumen pa na yan. Alayo kasi brother ikong eh. <laughs> Sabihan kaya sana, o alayo. layo. Ma'am <laughs> O kaya po minsan naman uh, dati mari-marina iposing personal life mo pero dahil in love ka apo post kay ang ah uh, taong kaluguran so putang karas kang Lord dahil minuna na nakatamong liguran, at burito mo i-give back ang lugod ng ginukha mo alang masakit amen And Ngayon ni po at we're going to talk about 10 reminders ay, 10 la ba? Brother Ken. Ang talo rito. We have 10 remind actually 3 la mo po. Pakirot kayo ne, eh. 3 reminders why we need to face our fear. Amen. Okay. Number one, Fear does not come from God. Amen. Eh, manibatan kang Lording fear. So kung hindi po nang, nagagaling sa Panginoon ng fear, kaniya po manibat. So kaya kaaway. And alam na, naman natin na ang kaaway ay sinungaling at siya ang ama ng kasinungalingan. It's favorite niya pong weapon ng devil in fear kasi in fear is the exact opposite of faith. Amen? Makipagbuklat ko po kang John 10.10. 10. Okay, sabi dito, ang magnanakaw ay hindi pumarito, malibang siya ay magnakaw, pumatay at maminsala. Ako ay narito upang sila ay magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng lubos na kasaganaan. Amen. Nais ng, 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 kaaway, kaya da, uh, marami siyang negative thoughts na binibigay sa atin, is gusto niyang nakawin yung love, yung joy, yung peace, at yung hope mo sa Panginoon. Dahil gusto niya na nakawin yung faith, na patayin yung faith mo sa kanya, ang gakitang wasaka na na itang plano na ning ginukyambie mo. And actually, uh, bilang first-timer, gusto na, gusto, si Misal, pag first time ko, ena, ena buring, itang ena buring devil na gawan mo, itang first time. Like, hindi. Kasi balo na ning devil pag, alam pasan may itang first time, ah, balo mo na, agyo mo, dahil kayang saop na ning gino. Amen? Amen. And, balo naman po na, yung plano na ning gino kaya katamo, Itay mo rin ng wasakan ng Diablo. Basan tayo pong Jeremiah 29.11. Okay. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Kasating na po plano ng ginon eh. And ini po yung nga naburing Ara nasan tamo ning devil. At ang magkaroon ng katuparan yung mga plano ng Diyos kaya binibigyan ng katamo negativity like for example ah uh, bilang uh, magobra online patang mag-apply ka inbibigyan na ning misan may si puta nitang interview kasi balo mo English. And parang di na ka talaga ng devil na kasi di dinala kang takot eh. Amen? Kasi ena a-experience mo itang blessing. Amen? And actually, meron na, kapag nakakarandam tayo ng takot, meron tayong, kapag, meron tayong, kaya nating labanan yon, pwede tayong i-rebuke din na negativity na ning, ning kaaway, ning devil, sabi na Bible, resist the devil and he will flee from you. Basan tayo po yung John 14.27. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang inyong, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng kapayapaan ang ibinibigay ng mundo. Huwag magaba, ay sorry, huwag mabagabag ang inyong kalooban at huwag kayong matakot. Amen. Ay, alala ko, isabi, according to Bible scholars, sing huwag matakot, may mention niya po kayong Bible for 365 times. So that means for 365 in the whole year, God is reminding us not to be afraid. Amen. So be reminded that does God, I, sorry, the fear does not come from God. Amen. So number two, fear is the enemy's scheme to stop us from doing the will of God. Actually, ini po yung dapat tamong katakutan as a Christian. Amen? Bilang mga Kristiyano, ini po yung dapat tamong katakutan na etamo agawa, itang will ng Lord can be a Amen? Amen po. At bilang mga Kristiyano, dapat maging ready tayo. Amen? Basahin po natin ng 1 Peter 5.8. Sabi dito, maging handa kayo at magbantay, ang jablo ang kaaway ninyo ay parang leong umuungal at aali-aligid na naghahanap ng malalapa. So, kailangan ready tamo. Ay, alala ko po, uh, share ko mo po niyang anak po. Uh, parang, siguro mga teenager, or uh, siguro early 20s, and parang desire ko rin po na mag-join kang music ministry. <laughs> Di ba? Kasi may ko rin pong kakantang hanggang nga hiliging kanta ka na ako. <laughs> so mag-desire mag ko po. Kaya ko yung pa, Parang kaya mong love ko po. Pero ako po mag-join kasi sinabi na po, at hindi lang po po, ang balo no, hindi na po mo mismo sinabi ka na ako na pagka mag-join kang music, mag, kasi buri ko mo back up eh. <laughs> buri ko mo po back up, pero sabi na, sabi na po, in, sabi, eh, Pastor Jim po kasing leader kang music kanita, and sabi na po, pag back up ka, po'tang medyo maluwat na ka, i eh, papagsong lead na karin. Eh ako po talaga ng bisa. Nung <laughs> bari ko back up, back up ko mo. So dahil ka rin, dahil itang fear ko na, itang fear ko na papagsonglid na ako, eh ako, en ako po may kiabe. <laughs> so ito po yung gawa ng kaaway. Di, di na nakang fear na para emugawan mo gawan. Kasi pag bisa kang paggamit yung music, of course, that's the will of God. Buri na paggamit ka kayang uh, ministry. Amen. So, minsan, bisa ka pero dahil ken takot mo, e mo naagawa. And ita yung buri na ng devil. And ita po yung buri kong uh, sabihan na ini it, iting it, it dapat ta mong katakutan actually na eta mo agawa akwa ta mong tumuwa mo mga ina, ala ang gawan para hang Lord amen and one way to be ready Epeso 6:11 isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma na kaloob ng Diyos upang magpaglabanan ninyo ang mga pakana ng diablo Nanula po As Christian, dapat tayong panlaban ng mga away through the Word of God. Amen. Kapag nag-aaral tayo ng mga banal na kasulatan at nananalangin, Amen. Para tayong nagsusuot ng baluti na tumutulong sa ating manalangin, manatiling ligtas. Sorry. Manatiling ligtas. So, one way para maging ready tamo is to read, meditate the Word of God. Para ating kang balas kapag atin yung negative na sasabihan ng devil, ating kang panglaban kaya. God is your healer. Amen? Patang ating kang daramdaman, at itang panglaban. Amen. And of course, fellowship. Amen? And monthly po itang mong fellowship. And balo ko po itang time na bibiyena na po rin bawat leaders, itang time na convenient para kayong bawat metong. And sana po potang ating fellowship ng ating mga men's, ating uh, small gatherings, singles, youth, and women's, mag-join tamo po. Kasi sabi na ni Hebreo 10.25, Uh, sikapin din nating gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at paggawa ng mabuti. Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating sa ating mga pagtitipon. Gaya ng ginagawa ng ilan sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. So, another way para maging ready tamo, means mag-join tamo po kasi pagka makik-join ka kareng fellowship, magpalakasan la rin bawat metong. Amen? Okay, so number three, tana po. Okay. Okay. So number three, fear hinders us from receiving and enjoying the promises of God. Ikatamungan po, buri tayo mong i-enjoy itang promises ng Lord. Pero kung in fear, man mamanatili kaya ka, na actually in fear po, bala mo sakit niya po na ating komplikasyon. And, then pong komplikasyon na misan, or madalas, magkaroon na kang doubt, tapos mag-worry ka, and then after that, magpanik na ka. Basan tayo po yung bilang 1414. Okay? And po, it's about the, uh, the 12 spies. Repunta po, Lord King Canaan. And balutan naman po out of 12, detang mong, purang, detang adway lang negat ilang positive. Kaya tanga pulo, negative lang ang report daw, And ini aramdaman da rin, Israelita. Sabi da, nalungkot ang buong bayan ng Israel, Israel at magdamag na nag -iyakan. Nagbulungan sila laban kina Moses at Aaron. Ang sabi nila, mabuti pang mamatay na tayo sa Ehipto o kaya'y sa ilang kaysa tayo ipatayin ng ating mga sa lupaing pinagdalhan sa atin ni Yahweh at bihagi ng ating asawa't at mga anak. Mabuti pa'y bumalik na tayo sa Ehipto at nag usap usap sila na pumili ng isang leader na mangunguna sa kanilang pagbabalik. So, lenyo no know, po, ala pa mang malilyari, magbalik no, Ehipto. Magpanik na la, amen. So, parang, itang sinabi ko kanina, muna, big, big, kaya dahil kaya bad report, may, may takutan lang. Amen? dahil kaya takot na may worry lang. I mean, may doubt lang pa. Pala. May doubt lang la ang parang buride pang sisya ni Moses ang po Aaron. Tapos, may worry lang na sabi na ka rin, what a bihagin do rin, karelang asawa po ang anak. Ang kaya magpanik na lang. What po kasi magpanik tamo, parang ang tendency is mag-solve mo itong problema mo, not ketang will na ning gino, hindi na ayon sa salita ng Diyos. I-solve mo problema mo ketang mabilis ang paraan akala mong tama. Naali naman. Amen? And actually, tiko mo pong short story din. Ar Ara ko po ni during the time na uh, e eh ako po, kasi po niyang uh, bayo kepo ni ng asawa ko, parang ita pong bad news na sinabi na ning doktor is that uh, ating kung PCOS and uh, parang it will take time for me to get pregnant. Amen. And uh, parang totoo naman kasi parang kahit pilang kami ring years na mag-try and during those time talagang to be honest parang mag-down ko po spiritually. Mag-doubt ko. Mag-doubt ko uh, not not only kayang word ng Lord, parang sabi ko, kaya biya ako bakit ang promises ng Lord? <laughs> Ito ba mga antang level? Tapos, uh, mag-doubt ko rin kayang calling, mag-doubt ko kung uh, di na na akong Lord, uh, na ibigay na Lord itang ka na akong panalangin. And, mag-worry ko rin, kasi what if kung ako pin magka-baby, na anong mangyari, uh, na anong sabihan na ng aliwang tao, lalo na lalo na, na, no, side, side, na ni asawa ko, and mag-worry ko kitang family na build me may asawa. And actually, imbes na, mimisip na kayo mo rin kanta na, uh, mag-pray, mo yung prayer ko na mag-abroad na lang, mag-abroad ko tapos mag manip mo kami pera so that we can seek help kareng specialist at ating, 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 perang gastusan. Itabang parang milalako na ka, tiwala kang gino. Matunahang aliwang solusyon. Amen. And puti na lang, sabi ko, ilord na mo nga i ilord na mo nga pag-asa kung makuko pa ba kaya. Amen. Amen po. Itapuin ka na akong uh, sinabi kaya sarili ko, makuko pa ba ka, Lord? Yan na mo pinig pag-asa ko. Amen. Kasi, feeling ko kasi talagang during that time parang Although, sisimba ko po, pero personally, yung kanakong heart, malungkot niya. Si ko, pero thank God, kasi yun eh, ako pepaburin, tinok ng sinimba. Amen. And ating, ekbalo nung nino Meg preach, uh, um, ito po hawakan kong verse, is kanya pong John 14, 13, 14. And actually, ang uh, makamarkya po kaya itong Bible ko ito, eh sabi ko, uh, makamark po ka rin, good news. It uh, itong preachers, uh, we preach na pa about good news. Answered prayer. And in, in, in John 14, 13, 14, I will do whatever you ask in my name so that the Father may be glorified in the Son. You may ask for anything, you, you may ask me for anything in my name, I will do it. Amen. Misan may mga pagkakataon na may mararanasan natin yung mga gano'n na parang magda ka. Pero yun lang ang way ng Lord para i-Lord yung mag-glorify mo. Kasi pag, pagtalagang talagang arisimated, i-Lord talaga yung mag-glorify eh. Amen? Lalo yung mitatas, ikayang lagyut. Lalo yung ababalo na rin kayang salita, tutula yung mo. Amen? So, minsan dumadaan tayo sa mga pagsubok para matest ang faith natin at mag-glorify si God sa buhay natin. So, sabi ko kanina, daw, fear can hinder our blessings. So, nalang po may nangyari ka rin lights? Dahil kitang fear daw, ah, bas basan tayo po itang bilang 1430. Isa man ay walang makakarating sa lupaing ipinangako ko maliban kina Caleb na anak ni Jephana at Joshua na anak ni Nan. So ito po yung mangyari dahil faith, ay dahil, dahil fear, eda po aranasan itang lupang pangako na buri nang ibiyan na ng gino karela. May karating muka rin dito ang adwang ta adwang tao na may niwala kang Lord. Amen. Kaya pangako na yapin po i Joshua and Caleb. Tunay nga po na maraming nagagawa yung fear sa buhay natin. Amen? And, pero tandaan tamo na mas marakalya pwedeng gawa ng Ginoo yung tamo. So this year is our season of fruitfulness. Amen? And, nanula po rin along M. Muna po diling maturity, amen. So, ng Lord maging matured ta mo. Yung, yung mundo po ngayon, pa ngayon, puro parang pa-extreme na pa-extreme kay. Dapat yung Kristiyano rin, pa-level up ta mo rin. Amen. Nung dati, kini ka comfortably, yung pamagtas mong gamat, ang gaya, kini dapat, ang gana yung ngayon, Mag-level up ta mo po. <laughs> Mag-level up. Nung yako dati, mamilang kong pera ngayon, eh. may kapag-preach na ako. Eh. Amen. <laughs> Amen. <laughs> <coughs> Thank you, Lord. And so kali man po na when we faces fear or challenges in life, parang in uh, fear kaya katawang wala mo, ing meaning na fear, meaning forget everything and run, parang, parang itay nga pipilta mo, we, we tend to forget everything and run, be reminded that fear does not come from God. Amen? Fear is the enemy's scheme to stop us from doing the will of God. And the third one, fear hinders us from receiving and enjoying the promises of God. Amen. And instead of forgetting everything and run, dapat agyutaning in fear magiyang face everything and rise. Because God has given us the spirit of power, love, and a sound mind. So dito na po tayo magtatapos. Uh, basahin po natin Isaiah 41.10 So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with your righteous right hand. Tunay nga na fear places us far away from the Lord, but facing it will lead us closer to Him so that we can conquer everything. Amen. Thank you, Lord.